Ramdam na sa kalsada ang Christmas rush sa kabi-kabilang party na sasabayan pa ng long weekend holiday. Inaasahang lalala pa ang traffic sa pagdagsa ng mga mamimili sa mga mall at mga bibiyahe pa probinsya sa mga susunod na linggo. Ang latest sa lagay ng traffic, alamin sa live na pagtutok ni Joseph Morong. Joseph, gaano kalala ang traffic ngayong gabi?
Nako, tiis-tiis at haba ng pasyensya. At ayon nga sa MMDA ay lalala pa yan. Kaya inaasahan na yung mga kaya naman na magplano na ng mga pagsashopping ng mas maaga ay gawin nyo na yan kasi mas lalala pa yung Christmas rush na pinaghahandaan nila sa mga susunod na linggo. Ramdam niyo na ba ang Christmas spirit este Christmas traffic? Habaan ng pasensya dahil ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA, simula na ng masakit sa ulong Christmas rush. Kung tutusin, sagad ng volume na lampas 400,000 na mga sasakyan sa EDSA kada araw. Pero bumagal pang lalo ang takbo sa EDSA dahil sa pagsisikip sa mga mall at sa mga bus terminal. Hindi naman daw nila mapagbawalan ng mga bus companies na gamitin ang kanilang mga terminal tulad noong pandemic dahil may TRO ang Quezon City Court sa utos nila dito. Pero mahigpit daw nilang pinababantayan ang mga paglabag ng mga bus company na i-report nila sa LTFRB. Disyembre na kaya simula na ng mga Christmas parties, pero ang pinaghahandaan ng MMDA ay yung dalawang susunod na weekend kung saan inaasahan magsasabay-sabay ang pagsashopping at mga pagdiriwang para sa Pasko. Yan ay sa December 15 at December 22.
Magla last minute shopping, mamimili ng pangregalo, panghanda. For sure dyan gagawin kasi may sweldo and mga bonuses by the time natanggap na nila ng mga ating mga kababayan. And then yung 22, dahil yun yung last working day before Christmas. 'Di ba? Kasi 22 is a Friday, uuwi ng probinsya.
Ang ilang malls nag-adjust na ng kanilang schedule at late na magsasara. Ang iba bukas hanggang alas 12 ng hating gabi. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, nasa average na 100,000 pa ang volume ng mga pasahero kada araw, pero papalo na daw yan simula December 15.
We expect that to balloon to about 150 to 160 beginning December 15. Kasi yan yung Friday bago magsimula yung simbang gabi. Ganon din yung mga taga-probinsya, no, na umuwi naman dito sa Metro Manila para mamasyal, mamili, umangkat ng mga pambenta.
Magkakaroon daw ng mga special permit sakaling magkulang ang mga bus. Abiso ng PITX, ngayon pa lamang asahan na raw ang pila dahil sa mas pinaigting na seguridad, lalo na kasunod ng pambobomba sa Marawi.
Ivan, ang sitwasyon ngayon, nandito tayo ngayon sa bahagi ng EDSA sa May Nepa Q-Mart at eto, wala pang Biyernes, ganyan na ang dusa ng ating mga motorista. At yung ganyang sitwasyon ay lalala pa, kaya ang MMDA naman ay magpapakalat ng kanilang mga tauhan para masiguro na kahit mabagal ay tuloy-tuloy ang magiging daloy ng trapiko ngayong Disyembre at ngayong Kapaskuhan. Ivan?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.